Sa pangkalahatan, kumusta po ating mga kababayan sa Ishikawa Prefecture?
Opo.
Okay naman po.
Um, ah, ayon po dun sa report na, na naipadala sa amin, ay ah, wala naman pong reported injuries or casualties involving uh, Filipinos residing uh, in the Ishikawa Prefecture.
Okay. May mga Pinoy ba sa iba pang mga prefecture sa Japan na naapektuhan din at uh, kumusta po ang kanilang uh, uh, sitwasyon ngayon?
Okay, yun pong sa Toyama, meron po rin tayong isang prefecture dyan sa Toyama kung saan meron pong about uh, two thousand uh, Filipinos in the Toyama Prefecture. Sir, hindi ko po maano yung exact numbers, but it's uh, more than two thousand. And then seven hundred of which uh, are of O F W, yun pong tinatawag nating S S W, saka T I P P workers. Wala din pong uh, official report of any Filipino that may have died or uh, have been injured in the earthquake.